Good morning, good morning mga Lodi. Kumusta po? Punta tayo ngayon ng Laurel, Batangas. Magi-scout tayo ng pagdadalhan ng relief goods sa mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Kristine. Sa Sunday yon, relief goods operation ng PRGEN South Province. Magi-scout lang po kami ngayon ng barangay or evacuation center na pupuntahan sa Sunday. Kasama ko ngayon ay si Paring Giovanni Karingal, shout out pare. Tsaka si Tay Fred, ang aming PRGEN Elder Head dito sa Batangas City. Napakasipag na Elder Head. <laughs>
Wow.
Shout out po sa inyong dalawa. Naghihintay na si Tay Fred doon sa sala. At Talaga. Sa Talaga, sa Total Gas Station. Si pare Giovanni naman ay taga-Talisay naman yun eh. Doon na yun na maghihintay sa labasan nila. So yun guys. Update na lang ulit mamaya. Pagka nandun na ako sa may malapit na sa Talaga kay Tay Fred na naghihintay ngayon. Okay guys. Bye bye.
12 seconds later.
Dapat pala doon na ako dumaan sa likod. Dito ako napadaan sa Tanauan guys.
Mas malapit kasi doon sa likod, ang labas ay ano na, sala. Sana bukas dito. Ah, bukas naman. Ginagawa pa dito ang kalsada guys, oh. One way. Yan guys. Hindi pa pinapadaanan yung kabila. Lalim nun. <laughs> Bagsak ang gulong sa putik. Maputik dito guys kung umuulan. Ang labas lang nito ay dito sa tawag dito, Sambat. Pero doon ako dumaan sa likod, ang labas ko ay Sala na. Lapit na yun doon sa hinihintay. Ay, dapat ganito pala yung nilagay sa aming ano, bornal, oh. <laughs> Laki. Kalahati lang ata yung nilagay nila doon eh, kaya hindi kaya yung tubig eh.
Dito guys ang meet up namin sa Sunday sa City Hall dyan. Bagong City Hall ng Tanauan City. Ito. Ito guys. Ilang araw. Yun. Ginagawa rin pala yung harap eh. Ang oras guys ay 10:55. Mag alas 11 na. Break time ng mga manggagawa sa Laurel. Dito guys ang labasanan natin. Kanina kung dito ako dumaan sa likod. Ito, dyan. Nalimutan ko kaya ako'y napadaan pa ng Tanauan. <laughs> Malapit na tayo guys. And guys, dito na tayo sa Talaga. Yan lang guys sa pag-akyat. Diyan naghihintay si Type Red. Diyan sa total na yun. Yun.
Good morning. Kumusta?
Tingnan ko yung ako yung ano.
Yan si Tay Fred,
Lalo lang kayo.
ang aming head sa PRGEN Elder, Batangas.
Kasama natin. Yung itali eh, oh. Kung sumagot ka sa tawag ko, doon sana kita antay sa maugat eh, sa may <laughs> Angulo. May ano kasi doon, patay tiyahin niya. Eh siyaman ngayon, sabi ko pagbalik ko dadala ako. Saan kasama natin?
Daan tayo.
Sino kasama natin, sir?
Sir Giovanni,
Yun. Ganda ng tubig.
alam nyo po ba yung bahay noon?
Oo.
Ayun. Kayo na mauna kung gusto nyo.
Ay, ikaw na muna. Pagdating na ng lampas ng sungay, paakyat ng Tagaytay, ako na ako.
Talisay. Sige po.
Oh, yeah. Tingnan na ako. Hinahanap ng misis ko yung pinamili namin kahapon sa Calamba na candy.
Oh.
Ilagay na dito. Yung pala dito ko na ilagay, hanap na hanap. Parang wala yun.
Akala na iwanan.
Gasolina. Nagasolina ako puta. <laughs>
<laughs>
Eh, bumili dito sa tindahan niya kahapon.
Akala po naiwanan sa binilan.
Ano, sabi ko, naiwanan kayo? Nandun sa resibo eh, sabi ko. Eh, hindi ko alam, pero ako naglagay dito. Malimutan na ako.
Ganon talaga minsan eh. Pagka
Eh, hindi ko naman binubuksan pang loob.
ako'y ganon din eh. Sign of aging siguro.
Kanina may dumaan dito ng mga dalang ayuda eh. Siguro mga 5 motor.
Take off na kami guys. Masipag din yung aming elder na yan dito sa Batangas. Nag-iisang elder pa lang ng Batangas City. <laughs> PRGEN Batangas. Matibay din yan na wag lang sa gabi at alam naman natin pagka malabo ng mata ay delikado sa gabi. Pero hindi naman malabong malabo. Siyempre kahit ako nga sa gabi ay minsan ay hirapan din.
Kaya hindi ako masyadong nagmamabilis paggabi, lalo't marami sasakyan. Naka po, nakakasilaw ang mga ilaw. Yun ang ayaw ng mata ko eh. Ayan guys, oh. Nasa likod ko lang yan. <laughs> Nagpunta kami ng Naga, may batch training doon. Nung nasa kabila pa kami. Kasama namin yan. <laughs> Wala, sisiw lang sa kanyang Bicol.
Wow.
Ayaw nga payagan ng kanyang misis. Tinatanong kung kaya pa raw. <laughs> Pag umagang biyahe, kayang-kaya niyan. Sa gabi, medyo alanganin siya eh. Pero kung takbong tama lang, kaya pa naman sa gabi. Labasan na ng estudyante.
Ambulong. Dito maugat. Tagaytay na guys, doon sa taas. Yun guys, Tagaytay. Talisay Global Care Medical Center.
Touchdown, Talisay, Batangas. Ito guys, pinakasentro ng Talisay. Diyan ang palengke sa loob na yan, sa kaliwa. Diyan banda guys yung paakyat ng Tagaytay. Yung sa Sungay. Ayan oh. Barangay Banga. 11:50 na. Kaya dito guys, dito sa kanan natin na yan. Kaya lilikuan ng sasakyan na yan. Yun, dun. Alam ni Tay Fred yung bahay ni na parin Giovanni. Kaya sabi ko pagdating ng Banga ay siya na mauna. Actually dyan lang yung bahay ni na parin Giovanni, lapit lang. 65 na ata to si Tay Fred o 66. Pero guys, tingnan nyo, oh. <laughs> Pag nakatalikod para lang binatilyo. <laughs> Itong bahay ni na paring Giovanni. Yan guys. Ay, may gate na stainless. Pare! Tao po. Wala na yung motor dito. Baka nakasa labas na.
Tanong natin.
Ay, si paring Giovanni po.
Ay, kaalis. Kaalis lang eh.
Ah, nasa labas.
Hindi. Tumawag. Dadala daw ng report. At ipapag-kuha. Oh, parang nag-ano siya. Yan. Ay, oo, ay hindi naman daw duty niya. Ay, ipapagdala ng report. Pasok muna kayo.
Okay lang po, okay lang po.
A few moments later.
Ayun guys, dumating na si paring Giovanni. Kami ay titikop na ulit papuntang Laurel. Yan. Nag-report sa kanyang trabaho.
Gawa ko report.
<laughs>
Nakadiyap na eh, problemado pa eh.
Haba ng bakasyon mo ah.
Haba ng bakasyon pare, eh, kaso na eh, kahit nasa, kahit day off ko na eh.
Siyempre, on call kayo ata eh. Ganun talaga pagka ano, nandito ko lang kasi, pero pagka alam na malayo ka eh. Nanay, alis po muna kami. Salamat po.
Sa Laurel pala tayo pumunta.
Sumagot po.
Makakatawid ba tayo sa Laurel?
Nakakatawid na dyan ang four wheels, pare. Gawa na tinatanong ni Ma'am Dang, baka bumaba siya sa Sunday. Mauna ka na. Ayan guys, oh. Gumuho. Ano? <laughs> Ay, hindi. Tambak. Ginagawa. Sa kabila. Akala ko gumuho. Ayan guys, ang buhangin. Barangay Balas.